Ready ka na po ha?
Oo.
Opo, o, bibilang kami ng tatlo. Tapos, yan po. And 3, 2, 1! Yay!
May bangka na.
Yay! Congrats, tay!
Hi everyone! Sa muli, isang mapagpalang araw po sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel. So ayan guys, vlog for today ay alam ko ay napanood nyo na po to lahat, pero gusto ko lang magbibigay po ng ating reaction sa videong napanood ko. Kasi ito nga guys, no, nakakaiyak na papa ni Carla. So ayan guys, no, talagang nakakatouch yung pangyayari. So bago ang lahat, huwag natin kalimutang suportahan at isubscribe Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, sa mga Keyboys, Kalingap Reactors, aking kasamahan po sa grupo, Kaliwat Watchers, sa pangunguna po ni Sangkay Lods. At ating suportahan din po mga Kalingap Partners. Guys, suportahan din po natin ang channel ni Kuya Jomar Vlogs. So ayan guys, mega mega love shout out po sa ating lahat. So ayan guys, at tara ating panoorin.
Ay, congrats!
Carla, congrats sa inyo, tol.
Across the
Thank you.
Kuya Rab, salamat Kuya Rab.
Above the clouds.
Congrats, tay, congrats!
Oo, salamat.
In your presence.
Na talagang tuwang-tuwa ito si Kuya na Papa ni Carla sa na dumating na blessing sa kanya. So talagang sobrang pagpapasalamat niya ito kay Kalingap Rab sa mga biyaya na mga dumating sa kanila, lalong-lalo na po sa mga sponsor na nagmamahal kay Carla at sa kanilang buong pamilya. So ayan guys, ito pa po ang talagang nakakatouch na pangyayari na mapapanood natin. So tara guys.
Po sa ibang bansa po. Salamat. Kay Kuya Rab, salamat po.
Give me strength, Lord, I finally know where I belong.
Nag-sponsor po. Salamat po.
Bali po tay, ito pong bangka, naging sponsor po niyan is yung Team Jomcar 18 po. Kung makita po niyo po. Maraming maraming salamat po.
Thank you po. Salamat po.
I can
Thank you so much po. Sa lahat po ng nag-sponsor. Malaking tulong po ito para kay Papa kasi ito lang po yung pangkabuhayan para sa ito po yung panghanap buhay ni Papa.
through the when I close my eyes,
Thank you po.
I am
Thank you po, Team Jomcar 18.
Thank you.
Ay talagang hinaplos-haplos niya talaga yung bangka. Talagang hindi siya kapanipaniwala na magkakaroon siya ng bagong bangka. Isipin natin, ang bangka talaga ay napakamahal. Mahal talaga yan, lalo na may motor. Mahal talaga po yan ng bangka. So, ayan guys, tuwang-tuwa siya at talagang maluha-luha siya sa nakita niya yung bangka na pangkabuhayan nila na ibinigay ng sponsor ng Jomcar, Team Jomcar 18. So, ayan guys, no, at napakabait talaga itong mga sponsor nila at napakaalwan nila para kay Carla. Ibinibigay nila lahat ng suporta para kay Carla. So, ayan guys, no, tuwang-tuwa ito si Papa ni Carla. So, ayan guys, nakaka-touch, no, at talagang deserve talaga ito si Carla na matulungan sila. So, ayan guys, talagang nakaka-touch talaga, wala talaga akong masabi. So, ayan guys, no, sa ating panoorin po itong kabuuan. Alam ko na marami inang nakapanood to. At sa mga di pa po nakapanood, puntahan lang po natin sa channel ni Kalingap Rab. Ating po suportahan po lahat po ng kanilang video. At so ayan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood at suporta din po sa aking channel. So ayan, maraming maraming salamat po sa mga subscribers ko po dyan. So ayan guys, maraming maraming salamat at ingat po tayong lahat and God bless.